Diba? At saka sa watch hour mo. Pag hindi ka kasi nag-live minsan, tapos wala ka pang upload, yung watch hour mo bumababa.
Yan, next year na ako. Next year ako babalik sa garden ko. Parang wala siyang lasa. Hindi no. Yung cheese.
Sarap kasi yan sa ano. Wala nga eh.
Hindi ko ano. Pareho bang lasa nito?
Ganun mo, sawsaw mo.
Mm.
Pare-pareho lang. Kaya lang tatlo.
Mm. Mainit. Hindi naman mainit eh.
Hindi na. Hindi pa tapos eh. Hindi pa tapos yung apoy.
Inom natin pa ito.
O sana naman mamamatay. No, sarap.
Kaya maubos natin yan.
Arigatou gozaimasu.
Hindi naman ako kumain ng ano.
Hindi na kumain.
Dahan-dahan tayo.
Kasi ako wala na akong bladder.
Hmm?
Na-opera na yung bladder ko.
Hmm?
Natanggal na.
Bakit?
Kasi yung, di ba mataba ako? Tumaba ako dati.
Mhm.
Ngayon yung mahilig kasi ako sa taba ng baboy. Naging bato yun.
Hmm,
Tapos, na, na-operahan kasi di ba sa bituka yun. Tapos magkakatabi kasi ang atay, bituka, tapos yung bladder. So yung bladder ko nangitim na. Pwede yung maging cancerous. Kaya nung in- inalis yung bato, hindi yung batong kidney ah, yung batong na mantika na tumigas.
Hmm. Ay, ganun pala yung pag kumain ka ng ano?
Hindi, pag marami madalas ka kumakain ng mamantika, siyempre nag tumitigas din yung nagiging bato rin yun.
Hmm.
Tapos ngayon,
Masakit.
hindi ko alam, tulog ako. Ah, sumasakit siya.
Hindi. Nung
Oo, sumasakit. Sabi ko, saan ba yung kirot? Hindi ko alam kung ano ba yan.
sa gilid, sa gilid.
Oo, sa, sa gilid na, hindi ko, basta nandito, nandito. Hindi ko, hindi ko nga alam.
Eh.
Tapos sabi ko, ang sabi nung ano sa akin, nung sa Saitama, nasa Saitama ako noon eh.
Hmm.
Sabi, ishi daw, ishi. Nung, oo.
Bato.
Tapos nung, hindi, sinabi niya, ishi, sakit ko sa bato.
Nagiging, nagiging bato na? Mm.
Tapos kumuha ako ng yung shokay, shokay yun na para tanggapin ka ng ospital.
Mm.
Pumunta ako sa Chiba Higashi. Di ba andyan yung malaking ospital? Ayun, doon ako next ray, doon ako C T scan, tapos ah, M R I. Nakita nila, hindi, hindi daw kidney. Meron akong bato, pero nandito nga yung mantika.
So, ngayon ko lang narinig yun, ate.
Yung mantika, di ba namuo?
Ngayon, yun. Tapos ang ginawa nila, sabi ko kasi sabi dun sa clinic, wisi daw, wisi. Sabi nga, wisi ng doktor. Ano, moto-moto ng wisi na yun. Ganun.
Hmm.
Tapos, siyempre nakita nila namumula yung aking ano, yung bladder ko, yung pagginaw. Sabi niya, mag-isip ka kasi pag naoperahan ka, tapos hindi mo pa paaalis yan, pag nangitim yan, pwede maging cancerous, bumuksan na naman yung ano mo.
Hmm.
Alam mo yung ginawa nila, yung sa pusod, pusod ko iniwaan nila yon. May camera yun na, na ano, na pinasok.
Ah.
Ay, ko. Tapos,
<unintelligible>
huwag mo yung ano, dito mo muna yung glass mo. Tapos, ito yung sayo.
Mm.
Tapos, pinasok nila yon. Tapos, yung doktor ko, nandito sa, ito, di ba ito ko sa kama, sa operating room kami. Nasa sulok siya.
Hmm.
Dinadrive niya yung machine na pinasok. Siya yung nagda-drive.
Mm.
Ngayon yung machine yung tumatahi. Hindi binuksan ng malaki yung ano ko. Yun lang sa may puso.
Hmm, u parang uso ata ngayon 'yan, eh.
Oh, matagal na. Matagal na uso sa Japan.
Hmm.
Ayun yung ano, ginawa nila. Tapos umiiyak ka. Kasi kahit, kahit tumatalab na yung, ay, doon. Kahit tumatalab na yung pampa, oo.
Ah, anesthesia?
Hindi ako ano kasi ninervyos nga ako, hindi ako makatulog.
Ah.
Kaya nakikita ko umiiyak ako, sabi ko, ano, ayaw ko sa likod. Kasi pag sa katawan natin, kasi cesarean ako eh.
Hmm.
Pag cesarean ka, di ba babalukutin yung likod mo?
Hmm. Mm.
Tapos doon kayo injectionan. Eh, ganun din yung, ano, ganun din yung pag sa, sa dito ka inoperahan. Basta part nandito, doon din ooperahan.
Mm. Sa sa likod.
Oo. Sabi ko, ayoko diyan kasi may trauma na ako.
Hmm, gano'n? Anong ginawa? Mm.
Kaya nga hindi ako nag-anak ng marami. Sabi kong ganun. Baka may ibang option pa. Alam mo yung anesthesia, nilagay nila sa, nilagay nila sa ano, sa loob ng, yung sa dextrose ko, pina, sinaksak nila dun sa may pinaka-hose, di sabay umaandar yun.
Hmm. Mm.
Alam mo, pumapasok sa mga ugat, ang sakit.
Mm. Talaga?
Sabi ko, ano ba ito? Para akong kinukuryente, iyak ako ng iyak. Sabi ko, sabi ko sa ano, sensei, sabi ko, itay, itay. Sino dyan na desu ka? Iyak ako talaga ng iyak. Alam mo, pati yung doktor ko, naawa sa akin, umiiyak din siya. Hindi talaga ako nakakatulog kahit hinang-hina na ako. Hindi talaga ako makatulog. Tapos nung gusto nila akong saksakan ng oxygen, eh gising pa nga ako.
Hmm.
Sabi ko, ayaw ko na, ayaw ko na. Sabi ko gano'n, mamamatay ako dyan, sabi ko. Kasi may hika ako, pag ginanon mo ako, nahirapan ako huminga, pero oxygen yon.
Mm.
Hanggang sa nung tinablan na ako, hindi na ako, hindi na ako nakatulog. Ay, nakatulog na ako. Ayun. Doon na nila, doon na ako inopera.
Ang dami mo palang ano.
Kaya, kaya pag wala ka ng panunaw, madali kang mabusog. Madali kang magutom. Yun. Kaya tumataba ako. Pero ngayon talagang iniiwasan ko. Ito daikon to eh. Ay, pati yan ang naano ko.
Hmm.
Alam mo ba na
Oh,
hate ko to.
Why?
Siso. Kumakain ako sa tempura. Pero sa ano,
Ayaw mo? Ang akin na lang yun. Nanghinayang ako. Ayaw mo?
ano kasi, nababahuan ko dyan pag-ilaw.
Hmm. May amoy siya, di ba?
Mm. Hmm, videohan mo muna. Nabidyohan mo na ba?
Uy, nakaano siya.
Hindi. Ganunin mo kung paano nakikita.
Mm.
Ayan ang aming kinain kapag kain. Ayan.
<laughs> Ipipremiere na, ipipremiere ko lang. Ang dami namin pagkain.
Ay, wag na akin. Nakatutok sa akin ang paano.
Uy, hindi ka naman nakikita ay.
Yan. Wag na. Picturean ko lahat. Ang pait nung ano,
Alin? Hindi ko ano.
ang radish.
Parang, parang dry siya.
Radish yan eh.
Puro dry.
Hindi, nama. Nama siya na ano.
Kaya nga dry, parang hindi bagong ano, hindi bagong ano, hiwa.